Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Sa channel ngayon, ipapakita ko kung paano i-download at i-install ang ByBit application. Para dito, pumunta tayo sa ByBit. At dito may ganitong button na download. Dito marami tayong tools para sa pag-download, maraming options. Kung PC version ang kukunin, Windows PC ang gamit ko ngayon. Pag-click ko sa Windows, mag-download ng APK file, kailangan natin itong buksan at mag-login. Kung sa telepono naman, may links din sa Google Play at App Store para sa mga cellphone. Kung sa computer, buksan lang ang APK file at i-install ang application. Pagkatapos ay mag-login sa account. Yun lang po, mag-like kayo at mag-subscribe sa channel. Magandang buhay sa inyong lahat. Good luck sa lahat. Paalam sa lahat.